Morning, good morning everyone! Welcome back to my channel. Ang aming lunch for today. Tingnan nyo. Gumawa ako ng Greek salad. Yan. Binalatan ko yung ano, yung kamatis. Tapos nilagyan ko ng sibuyas at saka green bell pepper. Tapos lalagyan ko pa ito. <clears throat> Yan. Tapos mag-iihaw ako ng brizola. Ayan o. Ihaw ako ng brizola. Pindot ko. Ito ang aming menu. Tapos tignan niyo to guys. Bumili si madam ng isdang maliliit. Ipa-fry ko. Pa-fry ko sa flour. Ang lilit, no? Grabe ang lilit, oh. Ang tawag nila dito ay aterina. Itong isda na to. Aterina, aterina. Ah, aterina. Di ko pa to natapos, guys. Hiwa pa ako ng bell pepper at saka, ayan, mamaya iihaw ko yan. Yan ang aking menu for today, guys. Wait lang at tayo'y magluluto. O, ito na yung Greek salad ko, guys. May olive, feta, tomato, green bell pepper, at saka uh, sibuyas. Yan. And pipino, cucumber. Yan, guys. Yan. Yan ang menu ko for today para sa staff, guys. Mm-hmm. Magluluto din ako ng spring roll at saka tempura. Tempura. Yan, tempura, guys. Yan yung spring roll dito. Ang liliit, oh. Yan. Magluto. Samahan niyo ako, guys, magluto.
At ito naman ay patatas. O, diba? At ito naman guys yung aking pagpiprituan ng grizola. Ito na guys, luto na. Luto na, luto na. Ayan. Spring roll with the chili sauce. Ayan. Sweet and sour. Madam, ready. The turkey is inside. Oh, di ba? Ganda. Yan pala, hatiin. Tawagin mo si Madam. Ayan na, niluluto ko na. So, ayan na nga guys, ay niluluto ko na lahat ng mga pagkain ng ano, ng staff. Dahil late na, gutom na sila. Yan ay pork. Ito naman yung maliliit na isda. Ito. Ang bilis mag-ihaw, oh, ganyan lang. Grab.
Uy, ngayon, nasakto talaga.
Daming nag-order, guys.
Lord.
Oh, di ba? My goodness.
Hindi ko siya may...
Puro ka dyan, sunog na yung aking niluluto. <laughs> Oh.
Meron pa nga din yung pagkain nyo.
No, madam. I take video. Kasi po, parang na-rep tong kusina ko. Ang daming nag-order. My God. Tingnan tong dalaga ko dito, oh.
Na-stress.
Na-stress na. Oh, hindi na niya alam ang ginagawa niya ba.
Na-stress.
Na-stress na siya. Oh, diba? Oh, tingnan yung mga isdang maliliit. Oh, kain tayo. Ayan.
At ito, barbecue kay Maricel kasi hindi ko kumakain ng baboy. At yan naman ng amin. Ayan.
Mag-rice kayo?
Ha?
Magre-rice kayo?
Sige lang, mag-rice ka.
Kayo hindi?
Eh, painit mo na lahat.
Rice is life.
Ayan, rice is life daw, sabi niya. Oh, gutom na siya ba? Kasi alas tres na, alas kwatro na pala.
Mag-alas pa to.
Alas kwatro na po yung lunch namin, no? Alas kwatro na.
Oo.
Oh, ayan. My God. Na-stress kami. Dalawa ni... <laughs> Oh, pero maganda pa rin siya.
Hindi.
Oh, di ba? <laughs> Keme!
Eme, eme.
Charis!
Serious.
Yan na naman yung aming niluto, guys. Ngayong araw na to. Oh. Sobrang init, tapos sobrang nagmamadali pa kaming magluto for today.
Eme.
So yan, babalikan ko kayo guys. Kasi masyado na ma, ano, magulo tong kusina. Na-stress ka ba, girl?
Oo. Hindi ba halata ate?
Na-stress daw. Oo.
<laughs>
Na-stress daw tong dalaga ko eh, oh.
Ah.
Mm. Yan. Stress na stress siya kasi iba-iba yung turo nung aming ano.
Oo. Nalilito na ako.
<laughs> Nalili.
Nagugulo, nalilito.
Nagugulo siya. Huwag kang maniwala sa kanya. Sa akin ka maniwala kasi tayo magkasama. <laughs> Araw-araw tayo magkasama. Kaya eh, siya minsan lang.
Ay.
Ayan. Babalikan ko kayo, guys! Greek salad. Pangalawang Greek salad na po yan. <laughs> Hmm. For today's vlog, <laughs> tignan si madam mo.
What are you doing?
Oh. <laughs> Diyos ko Lord, itong kitchen ko ngayong araw na to guys ay parang dinaanan ng ano ba, typhoon.
Let's eat?
Yes, we'll eat now. Gutom na sila guys, kaya hindi na ako nakapag-intro.
Έλα, σταμάτα να φάμε.
Yan, gutom na si madam. Sabi niya, hinto na daw ako at kakain na. Yan na nga si madam ko.
Okay, let's eat, guys.
Si madam, I cannot find like this madam like this one. Yes. <laughs> Hey, madam, oh.
Amazing.
Amazing.
<laughs>
Madam, amazing. Amazing, madam. Yan, guys, kakain na kami. Kain na na. Kain na na, guys.
This is the, the, the paint. They took out the paint. When I do brush, it took out the paint. And they need to paint it again. Ah, ah. And also the black, the, the black, the couch.
Ayan, guys, tapos na kami kumain. Ito na ang nangyari.
This one is uh,
<laughs> Yan ang nangyari, guys. Tapos na kami kumain. At ito naman ay pagkain nung dalawa pang hindi kumain.
I buy this one.
O, diba?
I taste because the the one that I
Alas kwatro media ang aming lunch.
seven years old. Because once old, so
Dami kasing nag-order.
he wanted
Kaya late na late na kami kumain. <laughs> Late na late na ang kainan, guys. Ngayon, daming hugasan. Daming hugasan. Sabay-sabay yung magluto ng pagkain, tas magluto ng uh, orders. Kaya parang ang kitchen ko ay parang ano ba, na
You try. I tried a little, but I
nadaanan ng typhoon.
nah.
Busog na daw ang mga people.
Busog na.
Busog na. Busog ka na ba? Wala ka nang stress?
Yes! Di na.
Hindi na daw na-stress yung dalaga ko.
O, diba? Dahil busog na.
Busog na daw, busog. <laughs> Busog na kami. Kaya ang lusog ko na rin. <laughs> Ang lusog-lusog ko na po. Ganito talaga ang buhay. Oh, nawala na siya ng stress. Kanina stress na stress. Hindi niya alam kung ano yung dinadampot niya. <laughs>
Nalilito na.
Nalilito na sa dami.
Ngayon hindi na.
Nalilito na kasi halo na gutom saka hindi na. <laughs> Ayan guys.
Kung ano-ano na yung na.
So, duck. So, yan na guys. Tapos na. Tingnan nyo guys. Pataas. Oh, hindi ka na makakataas niyan. Uy, malaglag ka dyan, tangi. Tignan natin kung hindi ka diretso dun sa baba. Kaya magdarna ka nga. Tingnan mo dito sa harapan ng hotel. Hindi ka makaakyat dyan. Ha? Punta tayo dun mamaya. May, may daanan pala dyan eh, oh. May daanan. Sarado ba yan? Uy, may ta may tao pala dun, oh. May hotel dun. Yun, oh, sa taas. O, yan nga. Sa next year yan, meron na yan hotel. Tingnan nyo guys, oh. Dahil busog po kami, <laughs> naglakad kami dito para matanggal yung aming busog. Mamaya, ano? Oh, hindi ka makababa. Taas. May alambre dyan, oh. Siguro may may-ari yan dyan. Ginagawang ano din dyan, oh, hotel. May bahay din dyan, eh.
Ito yung maganda dito ba? Bakit puti kaya yung ano nila? Puti, oh.
Maganda makababa ka.
Di ka na makababa niyan, di ka na yan makakaano, makakataas.
Pero pagbalik.
At saka malambot na, malambot yan eh. Baka dumiretso ka ba? Pag dumiretso ka hanggang doon, tumaladtad ka yan, patay ka talaga dyan kaagad. Gustong maligo si Rabs. Gusto niyang maligo ba, guys? Ta, may bahay na to sa susunod na taon. Oh. Oh. Natibag to. May ginagawa diyang cave. Ayan. Puro bundok, guys. Oh. Pagkatapos namin kumain, naglakad kami ni Rabs. Kasi busog na busog daw siya. <laughs> Eh, naglakad kami tanghaling tapat. My goodness. Nasu na ano, nabigla. Ang dami mong kinain kanin na katulad ko eh.
Sana yun.
Ha? Soda. Ba't di ka kumuha ng soda doon pala?
Gutom ko.
Oh. Huwag mong sabihin pumunta man na naman tayo doon. Ayoko nang pumunta doon. Papagod na ako. Oh, yan ang hotel oh. Yan ang hotel, guys. Ha?
Bagong ano ba hotel?
Pipinturahan siguro. Puti din. Tiyan may cave oh.
Hirap kaya yan.
Cave, guys. Okay.
Ay, ang hirap kaya yan.
Ha?
Yung ano ba? Yung bagong hotel ba?
Bakit?
Ang hirap kaya linisin yan.
Bakit ha?
Yung pinto, kasi glass na yan eh.
Ha, yung pintuan niya.
Oh, glass na yan eh. Tapos pag hangin, at saka mag ano, hirap.
Oh. Yan ang hotel, guys, oh. Punta kami sa baba. So, gusto daw niya matanggal yung kinain niya kahit tumatakbo na. <laughs> Saan ka punta ulit? Buwang na to, balik-balik. Oh, ayun na nga, guys. <laughs> Tapos na kami kumain at naglakad pa kami doon sa gilid ng ano, dagat. Akala namin ay pwede kaming bumaba doon. Ay mataas pala. Pwedeng bumaba pero mahirap nang tumaas. <laughs> Umakyat. Ah, gusto daw mata- malaglag yung kinain. <laughs> Kaya napunta muna kami doon sa dagat. Ayan si Rabzo.
Sakit ng tiyan ko ba?
Malaki ang tiyan mo.
Sakit ng tiyan ko.
Kumuha ka doon. Hintayin kita.
Baka andun si Dino.
Wala, wala pa si Dina.
Sige, nantayin kita. Dagni, ang init. Against the light na. <laughs> Una tayo sa gilid. Antayin ko si Rabs na kukuha daw ng soda dahil masakit daw tiyan niya. So hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog, guys. Thank you for watching and God bless. Bye-bye!